Dito nakatira sa Brookside Barangay Bagong Silangan ang pamilya ni Nanay Gemma.
Isang basurero, tama lang pagkain, maghapon. Din, ang mga anak ko, walang nakapagtapos po ng pag-aaral. Nakatapos, grade 6 lang natapos nila lahat.
Dating malusog ang pangangatawan ni Nanay Gemma, ngunit unti-unti itong nagbago. Kasama ang lahat ng 7 anak sa bahay. Anya, dahil sa hirap ng buhay, mas minabuti na lang nilang mag-asawa na ipunin ang kanilang mga anak.
Nilikom ko sila dito sa bahay kasi <coughs> wala silang kakayanan mangupahan. Kagaya niyan, yung isang anak ko na mamasura po. Siyempre, tama lang pangkain pang araw-araw. Tapos yung iba kong anak na ano, mga construction, yun ang hanap buhay nila. Kaya wala po sila, sa mahal ng upahan na bahay, wala po silang kakayanan na mangupahan. Kaya ito naman ang bahay, sabi ko, basta magkasya tayo, kako, sama-sama na lang tayo rito.
Ang pamilya ni Nanay Gemma ay nabibilang sa extended family setup, na hindi lamang ang hamon kundi isang adaptibong estratehiya para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kabataang nagtatrabaho na nangangailangan ng suporta sa pamamahala ng kanilang tahanan. Ayon sa isang pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies, tinatayang 28.8% ng mga sambahayan sa Pilipinas noong 2020 ay hindi na traditional na nuclear family. Bagamat walang eksaktong datos para sa 2025, lumilitaw na patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga extended households sa bansa, lalo na dahil sa mga shared economic survival strategies at pagtutulungan sa gastusin sa pabahay. At ayon pa kay Nanay Gemma, kahit mahirap at may gusot paminsan-minsan, ay hindi niya matiis ang mga ito.
Kahit na may mga asawa po sila, pag ako mayroon, hindi sila nawawalan. Meron at meron akong maibibigay, kahit pang ulam lang ba, ulam lang dyan, or bigas dyan.
Bakit? Ba't di mo sila natitiis?
Hindi ko, ganun ata magulang. Sila natitiis nilang magulang, pero ang magulang kahit anong gawin sa magulang, andito pa rin sila sa puso natin eh. Kasi magulang tayo eh. Kung sila magkasakit, mga ilangan, sino ang tatakbo nila? Magulang, hindi naman sila pwedeng tumakbo sa mga kapitbahay. Magulang pa rin ang magsasacrifice sa kanila.
Bukod sa hindi pagkakaunawaan minsan, mayroon pang ibang kinikimkim ang anak na si Jocelyn na matagal na hindi nasasabi.
Isang kahig, isang tuka. Kahit baon namin sa eskwelahan, wala kami. Minsan wala kami tanghalian kasi sa hirap ng buhay, hindi kaya ni Mama yung mga bagay-bagay na ibigay sa amin. Kahit bata pa ako, tumulong ako kay Papa sa pamamasura. Sa murang edad, natuto kong kumayod at tumulong sa kanila.
Yun ang naranasan ko noon.
Wala bang galit sa loob?
Wala naman po. Naintindihan ko naman po kung ano nangyayari sa buhay namin. Dahil naiintindihan ko kung ano ang trabaho ni Papa. Kaya natuto rin akong tumulong sa kanila. Hindi kita nababate, hindi ko masabi sa'yo ng personal. Pero alam ko sa sarili ko na mahal na mahal kita. Hindi ko man masabi sa'yo ng personal, nahihiya man ako. Kaya minsan sa Facebook na lang, doon ko na lang nailalabas. Kasi hindi ko kaya.
Dahil sa tibay ng inyong pamilya sa anumang hamon, tanggapin ninyo ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, grocery at 1,000 piso. Walang hinihinging kapalit ang pagmamahal ng isang ina. Basta para sa anak, lahat ay kayang ibigay. Samantala, para malaman na ang dahilan ng pangangayayat ni Nanay Gemma, ay agad na itong dinala sa Maklang Hospital para mapa-check up. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!